Yon, good morning mga idol. Ito, may tilapia tayong nadali rito sa may gawin ng Gatchawin. Nakakachempo naman. Ito mga idol, oh. Lapad-lapad din mga idol, oh. Yan mga idol, oh. Nandito lang tayo sa gilid ng ano, kalsada sa may papuntang Gatchawin, galing sa San Juan Baño. Dito tayo umispat. Meron naman tayo nakikita na babanaag. Ayun, nakakachempo tayo. Sige mga idol, titira pa tayo hanggat meron lumulutang. Sige. Thank you. Ito mga idol, oh, may nabanaag tayo. Ayun, try natin. Nahuli kayo mga idol, medyo malayo-layo eh. Yun, sumablay tayo mga idol. Hindi natin tinamaan. Malayo-layo kasi yung tilapia. Oh, di ba? Yan ang mga video. Yan ang mga pang reels. Talagang tunay na pinapakita kung tatamaan o hindi. Kaso ako lang nakikita nyo, hindi yung binabaril ko. Yan mga idol, sige, subok pa.
Wala, sayang, malaki. Yun, di natin naputukan yung ano, isang tilapia malaki. Idadaan kasi sa sasakyan eh. Pero hintayin ko ng konti, baka umangat pa, mga idol. Ayun, good morning sa atin lahat. Dito nagbaka sakali lang ako, baka kako may gataw. Ayun, nakakachempo naman, mga idol. Ito, sapa ito, papuntang Gatchawin, saka papuntang San Juan Baño. Wala yung tilapia, malaki pa naman, mga idol. Yun, hintay-hintay lang tayo, mga idol. Medyo malayo kasi yung sinisipat ko. Ito yung kalsada, oh. Yung hati ng kalsada nandito tayo sa kabila. Hindi inabot, mga idol. Layo eh. Sayang. Subukan pa rin natin, mga idol. Sige, stay tuned muna tayo. Ano, mga idol, eh, ito lang ang problema. May mga dumadaan sasakyan. Medyo kan tayo. Bubulabog din yung Yung huli, mga idol, oh. Walang cut to, walang cut sa video to. Iangat na natin. Ayan na. Bilis, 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 bilis. Yun, oh. Huli. Mga idol, oh. Ganda-ganda na rin size, oh. Maliit lang tignan sa video. Pero ito, yung mga tilapiyang size na pampalengke. Yan, mga idol, oh. Andito ako sa may tapat ng bahay ni Ka-Farmers. Ayan, oh. Ang laki ng bahay ni Ka-Farmers, oh. Ayan, isa sa mga magandang kanyan, ehemplo, mabait na tao, ayan, tsaka may negosyo, ayan. Sa kanya yan, si Ka-Farmers dito yan sa may paanan ng bundok ng ano. Ayan, shoutout sa'yo, idol. Tinamaan natin tilapia, mga idol. Yari. Nako. Ugo. Wala, wala, wala. Okay, stay tuned lang, mga idol. Ayun, mga idol, may tilapia doon, pupuntahan ko.
Wala na mga idol kung kailan nilapitan. Ito nga pala yung huli ko mga idol ah. Eh, 2 kilo, 2 kilo mahigit to oh. Malalapad po siya. Kaso yun nga lang, hindi natin nabibidyohan ng maganda at naiwan natin yung ating body strap. Cellphone lang ang dala natin. Pauwi na rin po ako ng ano, ayun. Diretso muna ako sa Tiangge, magliligpit na kami. Sige mga idol, ah, maraming maraming salamat po. God bless everyone. Thank you everyone.